Morning, mga kamaster, mga kapade, mga kakikay. Yan, andito tayo ngayon sa alaga natin baboy. At nanganak na siya. Ayan, no. Katapos lang niya manganak. Yan, maliliit. Pero 11 na peraso yung kanyang anak. Napakadami nito. Ang daming blessing. Thank you Lord sa baboy, sa mga biik. Ayan, oh. Ang lalakas. Dumididi na sila. Tapos ito yung nanganak nung nakaraan. Ayan, malalaki na. Yan, pinupunasan natin sila ng tuyong tela. Yan, 11 piglet. Ang lakas ng didi ng nanay, oh. <clears throat> Yan, maulan dito sa amin. Medyo maulan. Yan, buti na lang mabait itong nanay. Mabait itong inahin natin, mga inahin. Tapos yung ibang mga inahin natin dun sa unahan, mga buntis din yon. Then meron tayong siyam na palakihin doon, isang barako, kaya bali walong fattener. At meron pa tayong natitirang isang fattener para sa December. Yan, tapos inahin, walong inahin. Yan. Tapos ito, walo to na biik. Yung isa natapakan nung nakaraan, inalagaan ko sana, yun nga lang wala, hindi na niya kinaya, namatay din. Kaya pitong piraso na lang yan. Ayan. Pero malalaki na yan. <clears throat> Tapos ito yung ngayon, 11. 11 ba nga ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yan. 11 piglet. Yan, ang lalakas nila dumidi. Yan, bukas na natin yan puputulan ng ngipin para mas maging malakas-lakas pa sila. Saka yung pusod kahit hindi na yan putulin. Yan, nagdididi na sila, oh. Sumisiksik pa yung isa dito sa may ano, gusto yatang bumalik sa pinanggalingan. <coughs> Oh, dito kayo magdidi. Buti napakabait ng inahin natin. Yung ibang inahin, hindi ka pwedeng lumapit sa may mukha niya. Kasi kapag lumapit ka, hindi ka pwede humawak ng ganyan. Pag humawak ka, sigurado kakagatin ka. Pero itong inahin natin na napakabait. Yan. Ganyan yung magagandang lahi ng inahin. Yan mga ka-master, marami na naman tayong ano, marami naman tayong biik. Punasan natin yung inahin. Punasan natin sila ng tuyong tela. Yan o.
Kanina, binahog ko pa to na mga bandang <clears throat> alas 4. Ganyan. At yan, nag-iikot-ikot na siya kanina. Then, nanganak na siya. Ano, kumain pa naman siya. Ayan o. 11 piglet yan mga kamaster. Ayan, shoutout pala dyan kay Ate Kikay. Ayan, nanganak yung iyong baboy. Yung inaalagaan natin baboy. <coughs> Ayan. Sigurado sa February marami tayong baboy. Ito, December, katapusan ng December, second week ng December, pwede na itong ibenta eh. Kung may bibili. <laughs> Sa ngayon kasi napakamura ng baboy dito sa amin. 120, 130 ang kilo. Hindi ko lang alam pagdating ng January o nitong December magmahal ang kilo ng karne ng baboy. Kaya yung mga biik natin, hindi natin maibenta ng 3.5. Dati 3.5 lang benta ng biik natin. Yung biik natin doon, malalaki na ngayon. Hindi na natin binenta kasi lugi na tayo kung sa 3K lang natin ibebenta. Kaya pinalaki lang natin. Sakto naman sana sa January eh, maganda na yung kuha ng baboy dito sa amin. Kasi mga January or February, pwede nang ibenta yun patimbang. <clears throat> Tapos ito yung biik natin ngayon. Yan, ilang days na ba to? Parang 2 weeks pa lang to. Yan, ano. Mga 3 weeks yan bago ihiwalay. Tapos pag up after 3 weeks, mga 20, mga 15, 3 weeks din uli na papakainin sila ng pre-starter. Tapos ikukondisyon bago ibenta. Yan. Pero sa ngayon, dyan muna sila sa piling ng kanilang ina. <coughs> Ayan o. Ang laki ng didi nitong nanay na to. Dumididi na sila oh. 11 little piglet. Ayan, medyo mahangin at maulan dito sa amin. Ayan, kawawa naman sila, lalamigin. Pero hindi naman nababasa dito sa loob ng kulungan. <clears throat> Ayan, salamat sa panonood. Ito po ay update lang sa mga alaga nating baboy. Ano po, siya po ay nanganak, 11 na piglets ang kanyang anak. Bye-bye po.